Mananagot kaya o makukulong ang mga nagpayaman sa kaban ng bayan tulad ng nangyari sa Vietnam? Kung nakikilala nyo ang ginang na ito, na hinatulan ng bitay dahil sa pagpapayaman sa pamamagitan ng koneksyon niya sa gobyerno ng Vietnam, eto ang kwento nito. Si Truong My Lan ay isang kilalang developer at dating pangulo ng Van Thinh Phat Group, pero paano siya napunta sa gitna ng isang malaking kaso ng korupsyon? Nagsimula ang lahat noong twenty twelve nang siya ay naging pangunahing may-ari ng Saigon Commercial Bank o S C B gamit ang mga shell companies. Ang kaso show graphics ng mga illegal transactions sa kanyang pamumuno. Nag-organisa siya ng mga illegal na loan transactions na nagresulta sa pagkawala ang humigit kumulang twenty-seven bilyong dolyar mula sa bangko. Ang mga fake loan applications ay umabot sa two thousand five hundred at nagdulot ito ng malaking problema sa mga depositors. Si Lan ay orihinal na nagmamay-ari ng isang negosyo para sa mga hair accessories sa Ho Chi Minh City. Dahil sa kanyang mga koneksyon sa gobyerno, pumasok siya sa negosyong real estate noong nineteen ninety-two. Itinatag at pinamunuan niya ang lupon ng mga direktor ng Van Thinh Phat Group Chinese, isang real estate firm para sa mga luxury residential building, opisina, hotel at shopping center at pati na rin ang mga serbisyong pinansyal. Mula two thousand twelve hanggang two thousand twenty-two, kinokontrol ni Lan ang Saigon Joint Stock Commercial Bank, S C B, ang pinakamalaking bangko sa Vietnam, ayon sa mga assets sa Ho Chi Minh City. Ang S C B ay itinatag noong twenty twelve mula sa pagsasanib ng tatlong bangko na nahaharap sa pagkabangkarote noong twenty eleven. Gayunpaman, pinahintulutan ng State Bank of Vietnam ang pagsasama-sama ng tatlong bangkong ito kasama ang patuloy na kontrol ni Truong My Lan sa pamamagitan ng higit sa dalawang dosenang middlemen. At ninety-three porsyento ng mga pautang na napupunta sa kanyang kumpanya at mga nauugnay dito. Si Lan ay inaresto noong Oktubre six, twenty twenty-two pagkatapos ng mga taon ng pagsisiyasat. Siya ay inakusahan ng iligal na pag-i-issue ng mga bono o pananalapi na nagkakahalaga ng sampu-sampung milyong dolyar noong two thousand eighteen at two thousand nineteen at gumamit pa ng nine hundred sixteen pekeng aplikasyon sa pautang para ilapat ang higit sa three hundred four trilyong dong o nagkakahalaga twelve point five bilyong dolyar mula sa Saigon Joint Stock Commercial Bank. Noong Marso twenty twenty-four, nagsimula ang paglilitis para sa paglulustay, panunuhol at paglabag sa mga regulasyon sa pagbabangko. Ito ay itinuturing na pinakamalaking iskandalo sa katiwalian sa kasaysayan sa Timog Silangang Asya. Sentensya ng kamatayan ang ibinigay ng korte. Ngunit may pagkakataon siyang i-reduce ito sa life imprisonment kung makapagbabalik ng seventy-five percent ng kinakawiang pera, kung ito ay maibabalik pa. Ang pangyayaring ito ay sumasalamin din sa ating bansa, na may kakonektado Ang mga politiko sa loob ng gobyerno upang gamitin ang pera ng gobyerno upang yumaman sa mga proyektong nakukuha nila na hindi naman nila nagagawa. Tulad ng mga kontraktor sa ating bansa, makulong kaya ang mga ito sa pangloloko nila sa taong bayan at sa gobyerno? Ano sa palagay nyo ang dapat ihatol sa mga korap na ito?
Orasyon para sa mga kontraktor ng flood control. Sagot?
I invoke my right against self-incrimination.
O mga mahiwagang kontraktor, saan na ang mga project na flood control? Mukhang taong bayan ay inyong binudol, kaya ngayon ay tutubuan ang mga itlog at kuan ninyo ng bukol. Sagot?
I invoke my right against self-incrimination.
Oh, ang dami ninyong mamahaling car, pero project ninyo ay kulang ang bakal. Bakal na ginamit ay low quality, kasinlaki lang ng straw ng milk tea. Sagot?
I invoke my right against self-incrimination.
Mahirap kayo. Puta, sige. Mag, magtiis kayo sa hirap at gutom. Wala akong pakialam.
You're teary-eyed.
I'm sorry?
You're teary-eyed? Are you teary-eyed?
Yes, because I'm very upset. No, because I see people having a hard time. And it, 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 it and they don't deserve it. Mabuti ba kung masamang tao yan? Dapat parusahan. Hindi naman eh. Walang ginawa yan kundi magtrabaho. Kundi mahalin ang pamilya. Ba't mo paparusahan? Para magpayaman ka? Yeah, that makes no sense to me.